Empleyadong natanggal sa trabaho, binura ang lahat ng server ng IT firm na dating pinapasukan. Talaga nga namang nakakalungkot ang matanggalan ng trabaho. Kadalasan ay tinatanggap na lang ito ng mga tao at naghahanap na lang ng bago. Pero ang isang Indian man sa Singapore naghiganti muna sa dating pinapasukan matapos siyang ma-terminate. Ito yung buong kwento. Si Kandula Nagaraju ay isang 39 anyos na Indian national na natanggal sa kanyang posisyon sa Quality Assurance Computer System Team ng National Computer System sa Singapore dahil ayon sa company assessment ay hindi raw maganda ang kanyang work performance. Natapos ang kanyang kontrata sa kumpanya noong October 2022, ngunit pinahintulutan pa rin na magtrabaho hanggang November 16 same year. Ikinalungkot naman ni Kandula ang termination at bumalik na lamang muna sa India dahil wala siyang nahanap na trabaho sa Singapore. Habang wala pa siyang bagong trabaho, natuklasan ni Kandula na meron pa rin siyang access credentials sa sites at servers ng kumpanya. Kaya naman pinag-aralan niya muna kung paano buburahin ang servers ng NCS bilang ganti. Nakakita naman ng bagong trabaho si Kandula sa Singapore at bumalik doon noong February 2023 at nagrenta ng kwarto kung saan nangungupahan din ang dati niyang katrabaho sa NCS at nakikikonek sa wifi nito upang maisagawa ang plano. Sa sumunod na buwan ay paunti-unti nang binura ni Kandula ang servers upang hindi na makahalata ang kumpanya. Makalipas lang ang isang araw ay nadiskubre na ng kumpanya na burado na ang lahat ng kanilang 180 servers at ginawa na lamang ng paraan para hindi magpanik ang kanilang mga kliyente. At siniguro na safe ang mga data na hawak nito. Gayunpaman, natuklasan din agad sa investigasyon na si Kandula ang nasa likod ng insidente at pinatawan ng 2 taon at 8 buwan na pagkakakulong. Samantala, mas pinaigting na ng kumpanya ang kanilang system matapos hindi agad mabura ang access ni Kandula sa kanilang servers, kung kaya kinailangan nilang magbayad ng halos 678,000 Singaporean dollars na may katumbas na 29.4 million pesos para ma-retrieve ang mga ito. Ikaw, anong masasabi mo sa termination revenge na ito?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.